Feeling ko, onti na lang, Nurse Karen, magkakaroon oh. ka din ng ganun.
Uy!
Bakit ako napot ako?
Annalyn, nandito pa pala si Harry, oh.
Oh, oh,
Siyempre nanliligaw, ganun talaga.
Ano nanliligaw?
All nanliligaw.
Doc Annalyn, ayoko na. I give up.
Ay, I give up? Ay, ano ba naman itong bata natin? Mahina pala to. Give up agad. Team Harry pa naman ako.
Ako okay lang kasi Team Megan ako.
Uy, pinagsasabi niyo, ano ba? Hindi yun yung tinutukoy niya. Eh, baka naman pumunta dun sa studio mo. Gusto mo samahan na lang kita papunta doon pagkatapos ng duty ko.
Hindi na, Doc. Masyado na kita na-istorbo. Alam mo kung ayaw niya makipagkita, di wag na lang. Mauna na ako. Salamat.
Sige, ingat ka.
Ingat.
Bye-bye. Kayo naman kasi, nakita niyo bad trip na nga yung tao, bibiro niyo pang ganun.
Eh, sino ba kasi
Eksakto, sino ba kausap niya?
Kaya nga.
Artista ka sa studio.
Ay, excuse me lang, tumatawag yung ninang ko eh.
Ah, okay, sige.
Sige, wait lang.
Ay, Dok, balik na rin kami ah.
Sige. Hello, Ninang?
Hello. Nak, um, matatapos na ba ang duty mo, Nak?
Oh, patapos na po. Bakit po?
Kasi naman tulungan mo nga ako. Paano tong lola mo ayaw magpaawat? Taya na taya dito. Eh, natatakot ako. Baka pati yung kaluluwa niya, itaya niya na rin. Nakakaloka na.
Laro? Eh, di ba po lamay yung pinuntahan ninyo?
Eh, ah, naku, nak, pasensya ka na ha. Nagsinungaling kami sa inyo. Eh, paano kasi itong lola mo, pakiramdam daw niya, ngayong araw na to, eh, saswertihin siya.
Po? Sige po, i-text niyo lang po sa akin yung address. Pupunta po ako dyan kaagad pagkatapos ng duty ko. Sige po, Ninang.
Sige, hintayin kita dito.
Halika, pasok ka. Uh, Joyce, ang ibig mong sabihin, ang pakiramdam mo may nangyaring masama kay Irene?
Kaya nga po nandito ko para hanapin si Doc Carlos. Dahil sa alam ko, sila po ang huling magkasama.
Magkasama sila ni Doc Carlos?
Opo.
Ah, alam mo, imposible yung sinasabi mo. Kasi kagabi, nilooban kami eh. At ang pakiramdam ni Carlos, si Irene ang may kagagawa nun.
Ha? Si... Hindi po magnanakaw ang best friend ko. Hindi hindi niya magagawa yun. At saka di ba po, nangungutang nga siya kay Doc Carlos? So bakit naman siya magnanakaw? Sa pagkakaalam ko, eh, okay naman sila eh. Pero nabanggit po niya sa akin na may nangyari po sa kanila ni Doc.
Lynette! May bisita pala tayo.
Carlos. Ah, uh, si Joyce. Kaibigan niya si Irene.
Joyce. Joyce.